Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi, na ano ang tatlong rason na bakit may isang babae na hindi ito nakokontento sa isang lalaki. Ang una, mga kasawi, ay hindi sapat ang asawa. For example, mga kasawi, may mga kababaihan talaga na kahit binibigay na ng isang lalaki ang kanilang best bilang asawa, may mga babae talaga na sadyang hindi ito nakokontento. Mataas yung kanilang pangarap, mas mataas yung kanilang hinahangad. Kaya minsan sa sobrang taas ng tayog ng kanilang pangarap, ang nangyayari ay naghahanap ito ng mas better sa kanyang asawa. Kasi yung mga kababaihan. Pero may mga babae din naman na nakokontento sila sa kanilang asawa kahit na ano lang yung meron. Ayan yung ating una na rason. Ang pangalawa, mga kasawi, is doon niya nakikita ang katangian sa iba na wala sa kanyang asawa. May mga kababaihan kasi na kung for example, mga kasawi, na hindi naglalambing ang kanilang mga asawa, hindi ito showy. Tapos itong isang babae ay may nahanap ito or may natagpuan na isang lalaki na nagbibigay sa kanila ng lambing, yung talagang inaalagaan sila. Alam mo ba, mas mabilis mahulog ang isang babae dahil yung hinahanap niya sa kanyang asawa ay hindi niya nakikita na ito ang katangian. So ang ending, doon nila nararamdaman ito, doon nila nakikita sa isang lalaki na bago nilang karelasyon. Kaya mas nahuhulog sila ng mabilis at hindi sila nakukontento sa kanilang asawa. Kaya nangyayari ay nagkakaroon sila ng pagkakasala at maling relasyon, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na rason. Pangatlo, mga kasawi, is doon niya naranasan ang tunay na trato para sa kanya. Kasi may mga kababaihan na nakakaranas minsan na talagang hindi sila trinatrato ng mabuti ng kanilang mga asawa. May mga lalaki kasi na gano'n, na hindi sila kayang pahalagahan ng kanilang mga asawa. Pero minsan may makikilala silang isang lalaki na tapos trinato sila ng maayos, pinaparamdam sa kanila kung gaano sila kahalaga, at talagang tinatrato sila bilang isang babae. So yung hindi nila na-experience sa kanilang asawa ay dito nila na-experience sa isang lalaki na bago nilang kakilala. Kaya ang nangyayari ay mas mabilis silang mahulog dito, mas mabilis silang na-develop. Kaya ang ending ay nagkakasala na ang isang babae dahil hindi niya na namamalayan na napapamahal na pala siya sa isang lalaki. Ayan yung ating pangatlo na rason. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan, kapag kayo ay gumawa ng ganitong sitwasyon, dapat isipin nyo ng 100 times kung tama ba o mali ang inyong ginagawa, 'di ba? Bago kayo pumasok sa isang maling relasyon.
Siyempre sa una kasi, marirealize naman talaga natin na kulang yung asawa natin, may pagkukulang, yung minsan hindi tayo pinapahalagahan. Pero dapat mas pinaparamdam natin sa kanila or sabihin natin sa kanila na eto yung gusto kong itrato mo sa akin, ganito yung dapat yung pagpapahalaga mo sa akin, para aware yung iyong asawa na nasasaktan ka na, yung nakakaramdam ka na ng sobrang insecurity sa sarili mo. 'Di ba, mga kasawi? Yun lamang po para maging aware ang inyong mga asawa na ganito na pala ang iyong nararamdaman para sa kanya. Yun lamang po, mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.